Daming natumba. Yan. Papunta sila sa ilog. Mga, oh, hey, hey, hey.
Hey, hey, hey! Comment down below!
<laughs>
Kitlin! Kitlin!
Si Lloyd ay nandito.
Comment down below, Kitlin!
Comment down below. Ayan.
Down below. Wala mang sinasabi.
Walang down below. Ay, dami talagang na...
Tumba lahat ng saging, oh.
So, tutubo pa rin ba yung mga saging na yan?
Oo.
Ugat may ugat.
Basta't may ugat. Laban lang.
Ayun, oh, sayang yung saging na yun.
Laban.
Mas matagal siguro.
Ay.
Ah, buti hindi na ano 'tong ano na 'to, oh.
Ano yun, Han? Ay, aso.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Hi, friend. Abi, welcome daw. Welcome. Welcome.
Si Ate Ali naguna. Baba, kasi kayang
Oh, ano, Han?
Takot din yung aso.
Si Daddy yung kawawa.
Ano, Han? <laughs> Kawawa ka ba dyan? Saan yung mga kalamansi? Wala nang kalamansi. Bakit?
Oo.
Ay. Ayan. Maliligo ka ba, Ale? <laughs> Bigat-bigat ni Lloyd.
Oo, Kuya Lloyd! Kuya Lloyd!
eighty-five kilos yan.
seventy.
seventy lang. <laughs>
Araw kami.
Yeah. Ano, ano anak, masasabi mo? Comment down below.
Comment down below! Comment down.
Nakaka-comment. Yan. Papasok tayo dyan sa, dito ba yun?
Doon.
Ay, doon. So, oo nga.
Itsura. What happened? What happened? Tapos walang laman, ano, hindi
Oo nga. Meron ba yan? Baka naman meron.
Follow me and comment down.
Sige. Let's go!
To the hillside today.
Go na!
Comment down below. Sweetheart! Nagbablog baga ako. <laughs> Sweetheart! Honey Bunch! Ay! Malambot. Mali naman yung dinaanan natin. Ito, Han, Honey Bunch. Pa-shoot lang dito. Shoot mo lang ito dyan. Yay! So, comment down below. Ay! Tamo! <laughs> Comment down below ka dyan. Oh, yan po ang kanilang first trail. So, paakyat kami ng bundok.
Yay!
Yay! Ah, yan po ang ating future vlogger ng <laughs> ako po yung ano talaga dito.
Puro hey, hey, hey at comment down lang.
<laughs> Oh, ano na, Jansen?
<laughs> Tapos si Ate Dayan, tingnan mo.
<laughs> Ay! Ay! Uy!
Ayan na, comment down below.
Daming aso. Yan. Ay, malambot. Hindi siya.
Ano masasabi mo?
Kumunoy. Daming buko. Yan. So, excited. Oh, honey, ikaw naman pipicturean ko dyan.
Santa Maria.
So, lahat po kasi eh, eh busy. Dahil sa tatakbo na ako. Anuhan? Yay, tingnan natin kung maraming ano ang dagat.
Oo.
Ay, ang hindi pala dagat. Ilog.
Yung, yung tsinelas.
Yes. Dapat sa tabi ba dadaan?
Oo.
Han?
Tabi lang.
Ayan. Doon na si Gabi. Sa ilog. Makakaligo kaya tayo? Dahil ang oras ngayon ay alas dos na ba, Han?
Mm.
Alas dos ng hapon. Actually, tanghaling tapat. Hindi ko na mahabol sila. Dahil bumaba na sila pababa. May tubig po ba ang ilog? Hmm. Hello po. Ay, madulas dito. Dahil umulan, bumagyo, kaya siguro ganito to. Ang daming mga puno ng saging na ng tumba. Tumbahan, tumbahan. Yeah. Yan. Ito ang exciting part. Pagka ikaw ay naglalakad sa ganito. Ano anak? Musta? Ah, yan ang ilog. Nak, pose. One, two, three. Ba, ayaw mag-pose? Ayaw mo? Oh, ito na. One, two, three.
Ay, ang cute ng dalawa dun.
Ay, wow. Gusto ko lang.
Nag-ano?
Sige nga, patingin. <laughs> Aray ko. Aray ko, teka lang. Yay! Ang ganda ng ilog.
Help! Send help.
Ano?
Send help. Nasa putik.
Mm. O, sige, mauna na. Mauna na dyan. Oh. Ay, wow. Ang sweet po nila. <laughs> Ay, <laughs> huwag kang bibitaw.
Bigla nagbitaw.
Ayan. Ang saya po nila.
Ate Alan!
Ay!
Taas.
Madwalk tayo dito, madwalk.
Gumanda pa.
Bakit madwalk?
Mad kasi mud yan.
Maganda. Mad.
Mud.
Galit ka?
Oo.
Ay, malaki-laki ang ilog. Yan. Going down, comment down <laughs> below. At tingnan mo si Kuya Jansel nga, nandun na. So, ito pong ginagawa natin talaga ay para sa malalakas ang loob. Kung ikaw ay mahina ang loob, huwag mong gawin to.
Ito ito pang ano.
<laughs> Ayan.
Ay, sayaw lang pala ay.
Yan. <laughs> Comment down below.
Pwede ba ga?
But, but nandyan yung kayo. So, kami po ay naghiwa-hiwalay na.
Mga kaibigan.
Naghiwa-hiwalay na ho kami. Kanya-kanya ng buhay ito. Ay, kasama si Brownie. Hoy, dito tayo. Huwag kayong lumayo, ha? Dito kayo. Baka maanod. <laughs> Ay, ang ganda yan. Ay, ang ganda no, maraming tubig.
Kasi paminsan, hindi po madaming tubig yan.
Ay, masarap maligo.
No. Kala ko pagtanghali, nauubos ang tubig.
Masarap maligo.
Kasama yung bata.
Yan ay nawawalang anak ni Nanay Vilma.
Ah, inampun pala ikaw ni nanay ah.
Yan ay menopause baby.
<laughs> Ay, siya po ay nagjo-joke lang. Hindi po kami nananakit. <laughs> Yan. Lagay muna natin mga gamit dito para safe. For safety purposes. Oh.
Ay, ang laya nyo! Dito tayo!
Dito kayo, sasama kami sa picture. Grabe naman sa
Dito kayo! Comment down!
going down, comment down below. <laughs> Ano, honey, ikaw? Ah. So, anong mangyayari dito? Ayan. Ay, ang lamig! Medyo lang. Ay, ba't malabo? Medyo malabo pa. Baka dahil kasi umulan. Baka dahil umulan. Yay! Yan ang ilog ngayong twenty twenty. So, kaabilin-bilinan ng daddy ko, huwag maliligo ng ilog. Dahil paminsan mayroong tubig na galing sa bundok na rumaragasa. Lord, I pray na safe kami dito. In Jesus' name. Amen. Oh, dapat yung umiikot kayong dalawa. O, di ba? Ang sweet ng dalawang yun. Oh. Yung ikot kayo, yung hilong-hilo na kayo sa likod. <laughs> Yan ang ilog ngayong twenty twenty. Ano nga? November twenty twenty. Ito na po ang ilog ngayon. Mali, maliwanag sa banda dun sa iba. Ah, asan na sila? Saan yung dalawang bata? Ayan. Hmm. Hindi pala na zoom. Yay. Yan ang ilog ngayon.
Ano po masasabi niyo?
Ano? Parang ang lamig. Ang lamig. Aray. Sakit sa paa yung mga... <laughs> Masakit sa paa.
Hindi malamig yung tubig.
Ano?
Hindi malamig yung tubig.
Di ba malamig? Parang nilalamig na ako eh. Magtatampisaw lang. Kasi mahirap magpalit ng damit. <laughs> Hirap magpalit.
Ha? Diligo pa.
May nahuhuli pa ba ditong mga isda?
Nasasama kami natin Oras na ba?
Meron pa ba? Meron pa ba nahuhuling isda kaya?
Oo. Sila kay Kiplin?
Yay!
Lloyd, hayong
Ano? Huwag nang lumayo ha, kasi baka may merong comment down below para manalo kayo ng trip to ilog.
Comment down below. Ayan.
Anong hinahanap?
Live kami! Hindi natin mo. Total, dala mo naman
Anong hinahanap?
Tayo. Tayo.
Three yan
Social distancing ba yan?
Ay, social.
Kasi wala kaming face mask.
Ano, jump shot.
Jump shot po ba?
Yay!
Ako yung dyan.
Dapat payat?
Parang ganun. Nag-jump siya.
Yung tiyan po ay naiiwan pag... <laughs>
<laughs> Hindi kayang maitago.
Kaya,
Ano? Aray ko! Saan yung tumatalon tayo? Saan yung tumatalon tayo?
lubog na siya.
Malalim yun. Malalim yun.
Yay! Saya ng dalawa. Oh.
Sabi ko sa iyo.
Ano anak? Okay ka ba? Hmm? Huwag kayong masyado dyan. Hmm?
Tsinelas ko dito.
Mainit pa din. Kasi nga madali, maano pa, tanghali pa.
Malalim na po dito.
Pero wala pa tong tubig dati nung panahon.
Mangingitim. Lapit ang kasal ni Allen at ni Lloyd. <laughs>
Opo, comment down below.
Comment down below if gusto nyong maimbitahan. Pero hindi ba ito live? <laughs> Ay, magaling. <laughs>
Pasok si Gabi bukas? O sa Monday?
Meron. Exam. Ay, ay, oo.
Sa Monday?
Maliwanag, malinaw dun. Dito maputik.
Doon sa ano na yan, ano? Sa portion na yan?
Mm-mm, maputik.
Oo.
Comment down below. <laughs> Alam ko na kung anong pangalan ng vlog ko. Comment down below.
Doon, oh, medyo malinaw nga doon sa kwento na yan.
Doon, sa banda doon.
Ano pong pangalan nitong ilog na?
Ilog Pasig. <laughs> Anong pangalan nitong ilog?
Ilog, ilog tralala.
Walang kasama, walang ilog ito, walang pangalan.
Walang pangalan ng ilog.
Ilog ng Santa Maria. <laughs>
<laughs> Ka- gusto, gusto lahat may pangalan eh.
Yan eh, ba't nga walang pangalan?
Walang tawag dito. Ano nga, kuya? Sino yun? Si, Ja- si Dayan pala. <laughs> Yay! Walang comment down below. Anak ha, hindi daw kayo makakatakbo bigla-bigla kapag ka may ano. Ano daw?
Dito, ki Kiplin.
<laughs> Rescue operation. Mm-mm. Hey? Pero last year lang yata yung nakita nyo yung yung, yung ano?
Taga Manila po ito, taga Manila.
Meron pa rin ba nagka-quarry?
Nalulunod po sa tubig hanggang tuhod lang.
Layo. Yung ulam nyo kanina, dito, nahuhuli dito yun. Yung dala ninyo kanina?
Biya. Biya ba?
Tilapia, biya.
Ay ano?
Dito, nahuhuli dito.
Dito hinuhuli. Dapat dito lang tayo nahuli.
Ay, labo na yun.
Mga kaano, mga kailog, ay mga hello, mga
Meron pa ba mahuhuli dito ngayon?
Kung malinaw sana.
kailog.
Pero meron yan. Paano huhulihin?
Sa libro nga ay meron.
Ay, siya po expert po siyang mangingisda. <laughs> Joke.
Siya po ay mamimirata.
<laughs> Hello po.
Hello. Ang taba ko pala.
Ito pong vlog namin ay tatawagan namin comment down below. <laughs> Ayan.
Ah, yan.
Baka mabato ko kayo.
Oh, gagaling talaga. So, meron silang ginagawang technique para sa yung ano, yung ilang talon yung bato. Comment down below kung gusto nyong gawin nila ito hanggang alas kwatro ng hapon. <laughs>
Hey, bara, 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 bara.
Ito lang pong gagawin natin for the whole
Ang galing.
Ang daming binato na.
point.
Wala yan.
So, nakuha ko ba yun? Sana na-video ko yun. Uy, tapos yung ano ha, yung bumabalik, pabalik sa inyo. Boomerang.
Hindi yun, mami, sa ano.
Ay, wag yung gagayahin.
Alin?
Yan, tayo, come on, come on. Champion is here.
Dali.
Champion po, reigning champion.
Kailangan ng...
Excuse me.
Sige, go!
Kayo, alis, alis. Mga amateur.
Amateur. Dali!
Okay, go.
Wait lang.
Hanggang dun.
Sige, go! Oh. Ilan yun? Dalawa lang?
Dalawa lang.
Ang ganda, tatlo.
Ang lakas naman ni Kuya G bumato.
Ang humamon at hinamon ay magkamag-anak. <laughs> Ay! Ang ganda nun! Uy, ang galing na ni Ate Allen. Hustler na.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Hustler.
Ah, sakay ka dito.
<laughs> Okay na. Go!
Okay, hanggang doon.
Ay, pabalik. <laughs> Nagalit.